Magandang umaga mga meses. Napasarap ang aming tulog, tinanghali na ng bangon. Tingnan natin kung maganda ang panahon dito sa labas. Good morning, Lucena City, mga meses. Okay naman ang panahon, honey. Hindi maulan, hindi din mainit, makulimlim. Mas maigi na yung ganito. Honey, mga meses. Ay pinag-iisipan namin ni Chong kung kami baga ay pauwi na ng Infanta ngayong araw o kami baga ay may pupuntahan pa. Iniinit ko itong tira namin pagkain kagabi. Ay, ito muna ang aming kakainin. Gusto mo? Mamaya na kita kumain paglabas. Kain mga meses. Masarap pa din. Ayaw mo talaga? Ay, uminit na. Sumikat na ang araw mga meses. Meron na palang bagoong. Iuwi natin ito, sayang honey. Marami pa. Ba't kaya madami silang binibigay na bagoong kapag umorder ng kare-kare? Mukha dami-dami. Iuwi namin ito sa Infanta at sayang, maigi rin. Ay gumanda na ng husto mga meses ang panahon uhahan eh. Kami ay pabalik na ng Infanta. Bay di na kami ngayon sa, ito ba ano na? Tayabas nga. Tayabas na ito. Ganda ng sikat ng araw mga meses uha. Kung kayo hani ay maraming labahin ay kayo magsipaglaban at sayang ang init. Paniguradong kayo makakatuyo kaagad uha ah, sa init na ito eh.
Huwag na kayong tamadin. Kayo magsikilos na. Kaya kayo pirming nangangakagalitan ng nanay ninyo eh. Kayo mga tatamad-tamad.
Salamat. Salamat po.
Pag kami napapadaan dito sa Pagsanghan at nataon na namin na may nagtitinda na itong bayabas na malalaki ah, ay kami nabili. Sarap. Tapos ang sausawan na ganito ah. Asin na may sili. Ay talagang maigi mga meses. Iya mga meses, tingnan naman ninyo ang daan at danaw. Pirming ganito dito sa ano na baga pating bayan ito, Pakil yata. Ay kadalasan pag kami nadaan dito, ay kami na shortcut sa dako roon ah, sa kabilang side at may doon nga doong daan. Ay ngayon ay kami nagpurba, amin tinistingan kung kami makakatawid. Nakikita ta namin na may mga natawid ding mga kutsing, mga kagaya na itong mabababa. Ah, wag naman sanang tumirik. Hindi naman siguro. At bago naman kami tumawid ay amin nga munang tingnan kung may mga nakakatawid na kotse. Mayroon naman. Iya. Ano bang ganito? May ginagawang project yata kung saan dito ah. Ay parang tinatabunan yung ano na? Tinatabunan yung lake, yung lawa. Ay kaya naapaw ang tubig ay dito naman napunta sa kalsada. Ha, nakatawid kami mga meses. Thank you, Lord.
Anything else, ma'am?
Isang order ng quarter pounder na a la carte, ay na may large fries, pero walang drinks, pwede yun?
No, ma'am.
Ay di hiwalay na order na lang. Quarter pounder na a la carte.
And it a la carte one na large fries.
Opo.
Anything else, ma'am?
Yung chocolate hot fudge ba ang tawag dito sa inyo?
Yes, ma'am. Hot fudge caramel. Hot fudge sundae po.
Oo, iyon.
Any additional order pa po?
Tapos, okay na po.
Kindly check the monitor po kung tama yung order.
Okay na po. Salamat po.
Baka po may discount ID or M Rewards McDo app.
Ay, wala po.
Para din na lang po ng payment and proceed na lang po sila sa next window. Thank you po.
Salamat, thank you. Mga meses, di pa kami nakaka-uwi ni Chong. Bay, di pa kami sa Fami. Ay, ako ngayon nag-take out ulit ng pagkain pampasalubong kana Carding kay Ili, tsaka kay Ate Lita.
Pwede po magpa-picture.
Yes. Cash lang baga?
Kahit card po.
Ay, meron naman pala. Cash na lang pala. Hello! Si Chong ay bumaba na doon sa 7-Eleven at nabili ng tubig. 6:26 na ng gabi. Hindi kami makakadating sa Infanta ay 6, 7, alas 8 na naman. Tama nga si Ile. Sabi niya alas 8 kami. Natagal lang kami sa iMall. Nagdaan na naman kami ng iMall dito sa Fami at kami ay may binili sa Mr. DIY at saka sa Pure Gold. Bena si Chong.
Wala pa.
Ay, dahatid daw dito. Iya, mga meses, nagka-aberya pa. Kami ba'y di na sa Real? Malapit na sa Infanta. Ay, ang gulong ni Raven ay natusok ng kung anong hindi ko alam. Pwede kami ba'y di ngayon sa vulcanizing. At hindi arin kami tumuloy na ayun ay nakatusok dun sa gulong at maingay. Ay panigurado pating baka bukas ay ito'y singaw na ang gulong. Maigi na lang at may vulcanizing pa kaming nadaanan eh. Bay di inaayos. Bayan mga meses, uha ang nakadali sa gulong ni Raven. Pito daw ito nung sasakyan yung itinatakip dun sa pasingawan.
Yung pasingawan mismo.
Yung mismong pasingawan, ganito ah.
Oo.
Bay din na kami sa kubo. Ako'y napapagod. <sighs> Ako magkakape. Maigi magkape mga meses. Habang ako'y namamahinga.
Tayo magkape mga meses. Masarap yan po ito, patikim. Uy, hala na. Sige na mga meses. At ako'y pagkatapos magmerienda, mamahinga. Ay ako'y maglilinis lang ng katawan, patulog na. Ay di bukas uli, honey. Bye!